Ayan po mga kaibigan, dito po tayo sa Sulangan Cemetery. Magandang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Once again, narito naman po tayo muli sa ating YouTube channel. Na mga kaibigan, dito po tayo ngayon sa cemetery ng Sulangan. Tayo po ibibisita po sa ating mga mahal sa buhay na nasa kaliwang buhay na po. So mga kaibigan, sana po bigyan po tayong lahat ng magandang kalusugan at mahabang buhay. So nakikipiesta po tayo ngayon dito po sa kapiestahan ng mga ating mga mahal sa buhay na nasa kabilang buhay na po, kabilang daigdig na po. O say. So tara mga kaibigan, punta na po tayo sa Sulangan. So of course, bibisita po tayo sa ating mga mahal sa buhay na nandoon na sa kabilang daigdig. So mga kaibigan, lahat po tayo ay nagsasalinurog or nagse-celebrate sa kapiestahan ng mga mahal natin sa buhay na nasa kabilang buhay na po. So tara, go-go lang mga kaibigan. Lahat tayo ay may mga mahal sa buhay na nandoon na po sila. So tara mga kaibigan, puntahan na natin.
Putla.
Ha?
Putla.
Punta mo doon ni Yesha.
Oh, Yesha.
Makakamanlat ka rin sa ba? Magkuhan lang kita, six-seater lang kita.
Oo. Ah, di na lang kanta ba masakay?
Ha?
Kanta ba na lang ako masakay?
Eh, wala na niya niya uyab.
Waray, waray gani.
Di ba mauli na to?
At mga nihira.
So, okay po mga kaibigan, dito na po tayo sa Sulangan. So, sa bandang unahan nito ay nandoon po ang kanilang cemetery. So, mga kaibigan, dinadayo namin dito dahil dito po nakalagay ang aking bunsong anak na si REXAN DURAN. Noong kapanahonan na siya'y pumunta na sa kabilang buhay, kabilang daigdig, kami po ay, lalong-lalo na ako ay wala po dito, hindi po ako nakapag-attend. So, kaya napakalungkot mga kaibigan, pero ngayon, nandito na ako, lagi ko siyang pinupuntahan sa tuwing may time ako na dadaanan ko naman lang, dadaan ako pagsisindi man lang ng kandila sa kanya. So, ganun talaga mga kaibigan, pag mayroon kang mahal sa buhay na kailangan mo talaga siyang bibisitahin. Kahit nandun na sila sa kabilang buhay, hindi natin sila pwedeng kalimutan, kailangan din natin sila na bibisitahin. Tara! So, kami po'y tapos na po mga kaibigan. Kami po'y babalik na po at uuwi na sa ating bahay, sa ating lugar. So, thank you for watching mga kaibigan. Huwag po kayong magsawang manood ng aking mga video uploads.